Sa iba pang balita, tagumpay ang isinagawang photography contest ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. dalawampu't apat ang tinanghal na grand winners mula sa mahigit limang libong lumahok sa patimpalak. Tunghayan ang buong detalye sa report ni Hana Agon.
Naging matagumpay ang sinagawang photography contest ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR nitong Pebrero taong kasalukuyan. Nagsimulang patimpalak noong Febrero fifteen hanggang Hulyo thirty-one. five thousand four hundred ang nakilahok sa photo contest. Ayon kay Carmelita Valdez, Assistant Vice President C C D PAGCOR, marami pa rin daw ang nais sumali sa patimpalak kahit tapos na ang deadline ng mga entries. Nilunsad ng PAGCOR ang photography contest taong twenty thirteen at natigil ito taong twenty sixteen. Walang ipinahayag na impormasyon kung bakit natigil ang naturang programa. Makikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Tourism, ngunit sa ngayon makikipag-tie up sila sa National Museum upang maipakita ang mga larawan. Layon rin ito na maipamalas pa ng mga aspiring photographer ang kanilang galing at talento. Kabilang rin sa layunin ang ma-promote ang mga lugar sa bansa na hindi pa ganong nakikilala. Mula sa higit limang libong kalahok, dalawampu't apat ang itinanghal na grand winners. Ang kalahati nito ay mula sa conventional category na nag-uwi ng cash prize na eighty thousand each at ang isang kalahati naman ay sa mobile category na nag-uwi ng thirty-five thousand each. Dahil sa tagumpay ng patimpalak, tiniyak ng ahensya na magpapatuloy ito sa mga susunod na taon. Plano rin nilang dagdagan ng mga premyo at ito ay kasalukuyang pinag-aaralan. Para sa Eurotv News, Hana Agon sumasaludo sa bawat Pilipino.